Na tayo sa Dumasag. Nandito na kami. Ayan, nahuli yung nauna. Bakit nahuli yung nauna? Ito ang traditional ng aming angkan na kapag ikaw ay namatayan, pagkatapos ng libing, kailangan maggulgol. Dito tayo mismo sa umaagos na tubig para ipaanod ang ating mga damit. Oh, dito. Oy, no malagipyo, dito iti nagasasalaan ni Lola ken ni Tatang dita ne. Ditoy kami idi. Ditoy nga banda.
Tapay ani, uneg na di nagkaskas di nga.
Isu garud. Ayan, si Auntie Pani. Ayan ang panganay, si Uncle Jojo. Pangalawa, si Mama.
Walang asawa, libre.
Pangatlo, si Uncle Randy. Ayun ang pang-apat, si Ante Billy.
Ano chance mo, agbitbit bakit?
Sagagasut kano, Lola, hanggang jay.
May baltog na kay.
Ay na ni Bibi kon? Awan na, imbati yo ni Bibi kon. Ya pamudto ni Bibi.
Oh. Ay, wala na lakay na, papag na.
Sugarod. So, kumapaglanguyan na ya. Ne, dito nagsaruno nga bunso. Ne, Apo, alwadan yo, kabato dagita. Dagita, da diabetic na dita.
High blood na dita ako.
Oh, daydi muna, da diabetic na, di sumaruno, da high blood na. Daydi sumaruno, da allergy na. Tatamanukan nga uragaen min eh. Di kayo mo nangala ti pang-marinate tayo. Ay, Apo. Ne, kasano ti ag-laminate? Anjon, kasano ti ag-laminate ti manok?
Kasya sa atin to?
Kasya yan. Tag-isang hiwa. Ah? What? Apay, isu ipaanod mo dayta, nako?
Ah, ni Mama, garud kitkitak, baka mayanod ka, di umalaw.
Ay, adda mo salbabida. Kasano mayanod, salbabida dayta?
Akin na, be. Hello, baby. Na, nakaturog mo, gaya mo.
Ningganat to'y, nagimas turog na, be.
Awan, hindi ice.
Ah. Oh, sige, nagadu nga tao. Wala, sige. Dito muna tayo, mahuli tayo. Video natin sila hanggang doon. Makalagpas sila. Doon tayo sa baba. Mainit.
Huwag ka mga wumot. Apa naggulgol. Saruno na po, iti mapan aggulgol.
Angkad, baka mayanod ka ta.
Kabanlasi ni Buntisan.
Dua kamera na. Ano nga? Mamaya. Labam! Yung bag-o.
Ano naman?
Stop ko ito yan.
Stop mo, marinig mo ito kay Atag eh. Ay, naman, kita. Pasok ka na ganun.
Waterproof mo.
Waterproof.
Wala, di ka mamati ah.